Sino ang tunay na may sala at sino ang nagtatago sa likod ng salitang Kanaka Bailio na binitiwan ni Senador Francis Chiz Escudero sa kanyang privilege speech? Sa gitna ng kanyang pagsasalita kahapon, mariin niyang itinuro si dating House Speaker Martin Romualdez bilang utak ng umano'y flood control anomaly. Ngunit habang siya'y naglalantad ng mga pangalan, hindi ba't siya mismo ay kasamang nakalista sa mga iniimbestigahan ng Department of Justice? Sa kanyang talumpati, iginiit ni Escudero na may iisang tao na nasa likod ng script at sarswela ng sisihan, si Romualdez. Aniya, ginagawang panakip-butas ang mga senador para mailigtas ang mga kongresista. Dahil mas malalaki raw na isda ang mga senador, sila ang isinasalang sa publiko. Ngunit, kapansin-pansin habang idinidiin niya si Romualdez, hindi naman niya sinasagot ang mga tanong na nakabitin sa kanyang pangalan. Ang DOJ mismo ang nagkumpirma na nagsasagawa na ng case build-up laban sa 21 katao, kabilang dito sina Escudero, Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, pati na rin si Congressman Zaldy Co. Batay ito sa mga sinumpaang salaysay nina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza at dating Undersecretary Roberto Bernardo. Ang kanilang testimonya ang nagsilbing batayan upang pangalanan ang mga taong may kaugnayan sa anomalya. Hindi ito haka-haka, kundi formal na pahayag sa ilalim ng panunumpa. Mahalagang banggitin din na sa isang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi mismo ni dating DPWH Undersecretary Bernardo na naghatid siya ng 20% ng 800 milyong piso o tinatayang 160 milyong piso kay Maynard Ngu para umano kay Escudero. Isa itong mabigat na akusasyon na hanggang ngayon ay hindi pa niya direktang tinutugunan. Samantala, mabilis na gumanti si dating House Speaker Martin Romualdez. Aniya, walang bago at walang katotohanan ang privilege speech ni Escudero. Tinawag niya itong isang DDS script, isang recycled narrative na matagal nang nakikita sa troll pages. Sa halip na magpaliwanag, ayon kay Romualdez, mas pinili ni Escudero na manisi at magturo ng iba. Dagdag pa ni Romualdez, malinaw na ang talumpati ay hindi tungkol sa pananagutan, kundi isang pagtatanghal upang ipakita ang katapatan kay Vice Presidente Sara Duterte. Isang performance na nakatuon hindi sa katotohanan kundi sa sariling interes. Ang pagpuposisyon kay Escudero bilang kaalyado ni Duterte para sa 2028 Habang tumitindi ang palitan ng akusasyon, hindi rin matatawaran ang aksyon ni Escudero laban sa mga kritiko. Kamakailan, naghain siya ng disbarment case laban kay Attorney Jesus Falcis matapos siyang tawaging the worst Senate President in history at akusahan ng pakikisangkot sa budget insertions. Ngunit ayon sa mismong Supreme Court rules, ang mga disbarment proceedings ay dapat manatiling kumpidensyal. Kaya't ang tanong, bakit ito kailangang ipubliko ni Escudero? Kung susuriin, nakapagtataka kung paanong siya na nagtuturo ng iba ang ayaw namang harapin ang sariling pananagutan. Ang nakikita ng publiko, isang leader na madaling magbanta ng kaso ngunit hirap sumagot sa mga paratang. Samantalang si Romualdez, kahit binabatikos, ay nagbitiw sa kanyang pwesto upang direktang humarap sa mga tanong ng bayan. Si Escudero naman, patuloy na kumakapit sa pwesto kahit lumalakas ang panawagang siya'y alisin bilang Senate President. Mas lalong umigting ang espekulasyon nang makita sa kanyang talumpati ang malinaw na pagkapit kay Vice Presidente Duterte. Sa halip na maglatag ng malinaw na depensa, ipinakita niya ang kanyang pagkiling, tila ba sinisimulan ng itayo ang sarili bilang posibleng running mate ni Duterte sa 2028. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isa lang ang malinaw. Hindi sapat ang pagtuturo ng daliri. Ang tunay na tanong, kailan sasagutin ni Escudero ang mga akusasyong diretso ring tumutukoy sa kanya? Kung nais niyang panindigan ang integridad ng Senado, hindi script, hindi sarsuwela, at hindi paninisi ang dapat niyang ihain, kundi malinaw na kasagutan sa tanong ng bayan. Kaya naman, kung nagustuhan ninyo ang ating pagsusuri at komentaryo, paki-like at paki-share ang video na ito. I-comment din ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. Sa mga bago nating manunood at sa mga patuloy na sumusubaybay, maraming salamat po sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Patuloy nating patunugin ang kampana para sa katarungan at kalayaan.